So, ayan. Thank you, thank you very much. So, hanggang doon. Hanap tayo ng ayan, exit. So, ayan guys. Walang ano, walang pagkain dito na mabibili. Ang gaganda lang ng ano rito guys, yung bulaklak ng kahoy. Oh. Building. Wala masyadong vendors. So yun guys, andito naman tayo sa Manila Bay. Update, update tayo guys dito sa Manila Bay guys, kung gaano kaganda. Ipasyal ko naman kayo dito para maiba naman tayo. Hindi tayo puro Diwata. Ayan.
So yun guys, pasyal ko muna kayo sa Manila Bay. Yan, ganito kaganda rito ngayon guys at kaaliwalas dito sa Manila Bay guys. So pasyal ko muna kayong konti, ikot-ikot ko kayo dito. Yan yung malaking bato dyan na simbolo ng kalinisan ng ating Manila Bay guys. Nandyan kung kailan nag-umpisa na binuksan yung ating Manila Bay, ganun din. Yung mga nakikita nyo nakasulat na yan guys, yan yung history ng Manila Bay guys, kung paano nag-umpisa, paano ganyan na pinaganda yung area guys. So dito meron pang nakahiga, nagsasound-sound siya niya guys, kaya ano lang tayo, chill-chill lang muna. No, bago tayo, galing tayo kay Diwata guys, naglakad lang tayo dyan. Isang oras mula kay Diwata, Manila Bay na guys. Ayan, si kuya. Parang nakasunbathing lang. So ayan, malinaw ang tubig ng Manila Bay guys. So, kitang-kita na yung mga isda dyan guys. Dati, punong-puno yan ng basura. No, wala kang makitang tubig dyan. Puro basura guys. Pero ngayon pinaganda, ayan, dinagdagan ng buhangin guys eh. Ayan. Medyo namuti yung buhangin, may dinagdagan. So ayan, maraming salamat po sa inyong lahat sumusubaybay sa aking YouTube channel. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you very much po sa inyong lahat yan. Sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. Thank you, thank you very much po. Ayan, dito muna tayo para ikot-ikot sa area ng Manila Bay guys. Ayan. Gaano kalawak, gaano kaluwang, gaano kalinis yung Manila Bay guys.
Galing kay Diwata.
Ito tayo dito. So ito yung rock formation ng Manila Bay. So dito tayo dyan guys. So ayan. Ang dami mga nagtataas ang building. So ayan, may mga namamasyal na pangilan-ngilan natin mga kababayan. So ayan guys. Walang masyadong tao, baka bukas madami. Picture picture ka lang dito guys. Ikot-ikot ka lang. Ayan, dito yan sa Manila Bay. So ang daming ano doon, nagkakayat. Ayun yung hangin lang yung nagdadala doon sa bangka. Kayat ba yung ano doon, yung tawag? Alam ko kayat yung tawag doon guys eh. Yung hangin lang yung nagpapatakbo. So ayan yung itsura ng Manila Bay guys. So ayan. So maraming salamat sa inyo guys sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. Doon guys sa bandara patuloy pa rin yung ano, ayan no, pagtatambak ng buhangin doon sa medyo malayo na kasi zoom lang natin konti. Ayan no, naaninag niya ba? Ayan no, tambak ng buhangin. So tuloy-tuloy pa rin yung pagtatambak ng buhangin. So iba yung ano, iba yung buhangin dito, parang malagkit na hindi siya buhaghag oh guys. Ayan oh, parang malagkit yung buhangin. Pag tinapakan mo, parang goma. Ayan oh, parang malagkit yung buhangin. Yun lang yung napansin ko dito. So pinasyal ko lang kayo dito guys at para maiba naman yung ating view. So maraming maraming salamat po sa inyo lahat. So andito yung ating mga DPS volunteer. Ayan. So mag-exit na tayo dito guys. Mag-exit na tayo dito. So ayan, tadtad ng CCTV dito guys eh. Palabas. So hanggang doon, ayan. Ayan.
So, ayan yung dulo ng Manila Bay dito. May mga vendors dito eh. Tapos mga kabayo na nagpapahinga. So hanap tayo ng pwedeng kainin. Wala po. Libre. Wala po. Doon po yung ano, entrance sa banda ron. So ayan guys, yung mga vendors, MMDA, volunteer. So ito yung area. Ayan, yung mga kabayo. Pwede kang sumakay ng kabayo. Ayan, bayad. Ayan guys. Along the highway lang din kasi, ayan. So ayan, along the highway. Mga kabayo. Gusto niyo sumakay? Ayan, dito may free. So ano kaya yung tinitinda ni Kuya? So walang mga vendors masyado dito. So ay ano to, Pares yata yan eh. So ayan guys. Lakad-lakad tayo punta dito. Walang masyadong tao ngayon. Doon sa dulo. Hindi ganun ka. So ayan, thank you, thank you very much. So hanggang doon. Hanap tayo ng ayan, exit. So ayan guys. Walang ano, walang pagkain dito na mabibili. Ang gaganda lang ng ano rito guys, yung bulaklak ng kahoy oh. Building. Wala masyadong vendors.